Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin para sa mga air sign, Gemini, Libra, Aquarius. Take only what resonates. Bale, hindi ito magre-resonate sa lahat ha. Kunin mo lang yung mga messages na magre-resonate para sa'yo. Sa mga gusto magpa-personal reading, Jing Tarot Reader, friend ko yan guys. Open siya sa personal reading. Uh, like mo rin ako sa Facebook, Madam P. Yan, ma-appreciate ko yung comments ninyo, likes ninyo, pag-support ninyo sa akin guys. So sana po mag-iwan kayo sa baba kahit po heart-heart lang. Smileys, malaking bagay yun sa akin. So let's start what do we have here for air sign, Gemini, Libra, Aquarius. Wait lang guys. You do have your Spy, Ace of Pentacles, and the Shadow side. I feel like someone is really spying on you. May nagmamasid sa'yo. This could be a new person with the Ace of uh, Pentacles energy, Taurus, Virgo, Capricorn. Ano siya? May, uh, ano siya eh, nag-i-spy siya, tapos parang nagtatago or hindi siya nagpaparamdam sa'yo. So yeah, nandyan lang siya para magmasid. This could be, yeah, a new person. Meron tayo, meron din tayong Ace of, uh, Ace of Swords here, which is Gemini, Libra, Aquarius energy. Pero wala ka kasing pakialam. Like, kung may mga nagmamasid man sa'yo, parang wala ka na pakialam sa kanya. Focus mo na kasi dito is self-love, self-care, being happier, you know what I mean? Pwedeng itong person na to, part of you is parang alam mo or ramdam mo na parang nandyan siya, nakamasid pa rin sa'yo. Pero parang wala ka na kasing pakialam. You know, you have already, uh, you know, parang naharap mo na yung shadow side mo eh. Parang may mga parte na sa nakaraan mo na parang hindi mo matanggap in the past. Pero parang ngayon tanggap mo na eh. Parang sa sarili mo, okay na lang din. Okay lang din na na-experience ko yung mga bagay na yun. At least, diba? Nakaya mo. Yun yung maganda doon. Nalagpasan mo, nakaya mo. And kung hindi mo man siya natanggap noon, I feel like nagkaroon ka ng maturity ngayon. Kaya na unti-unti mo na natanggap ito ngayon. Okay? So, I, I don't feel like may, may connection sa inyo nitong person na ito sa ngayon. Wala kayong komunikasyon or what. Pero nakamasid siya sa'yo ngayon. For air sign, please. For air sign.
Yeah, pwede nagkakaroon ng separation sa inyo ng person na ito ngayon. But for what I can see here, you do have your action and new beginnings. So, this person is going through sa kanyang new beginnings. May mga pangyayaring bago sa kanyang buhay ngayon, which is, I feel like may etong something na bago na ito nakapagpabagsak sa kanya with the faith. And I feel like, uh, although may mga na-experience siya na ganito, na alam niyang pagbagsak ito, parang mataas pa rin ang ego niya. Well, something is telling me na pwedeng this could be a person na parang nagkaroon ng um, aksidenteng pangyayari. Like for example, nabuntis, nakabuntis, pwedeng ganun. But all, oh, uh, don't take it if hindi ka nakaka-resonate. Parang ganon. Tapos ngayon, this is a new beginning for this person. Kaya lang hindi niya yon matanggap or kailangan niyang tanggapin. Pero medyo hindi niya maamin sa sarili niyang pagbagsak ang naidulot sa kanya nitong pangyayaring ito sa buhay niya. Okay? Medyo mataas ang ego niya. And now, uh, you do have here control. So, this person now is under control dahil dito sa pangyayaring ito. Kaya, maaaring yung iba sa inyo, wala siyang choice kundi mag-spy na lang sa'yo, mag, magtingin na lang sa'yo sa social media mo. Kasi wala naman siyang ibang magawa eh. Parang yun lang talaga yung kaya niyang gawin sa ngayon. Emotions, anong emotions ninyo sa isa't isa? For air sign, anong emosyon ninyo sa isa't isa? You do have your healing, um, surrender, and doubt. Well, I feel like, eto nakakita ko dito ng salamin eh. So, you're trying to heal. Yung iba sa inyo, kung hindi ka pa totally nakaka-get over sa shadow side mo, I feel like you're trying to, no, si-, tinatry mo yon. And with regards to the person in the past, uh, or mga pangyayari in the past, especially mga connection in the past, tinatry mo nang i-release, itapon itong mga ito. Ngayon, I, I don't know about this new person na nag-i-spy sa'yo kasi I feel like Hindi mo ito ramdam. Pwedeng hindi mo alam na nag-i-spy siya. Kung alam mo lang, kung alam mo naman or may pakiramdam kang ganun, sinasantabi mo lang or hinahayaan mo na lang, hmm, hayaan mo na lang siya, parang ganun. Tignan na lang niya na tignan kung ano yung makikita niya sa buhay ko, yun, yun na yun, bahala sila sa buhay nila kung ano gusto nilang isipin. Basta ang focus mo kasi yung buhay mo, yung mga pangyayari sa present moment mo, ano yung maaayos mo dyan, ano yung mga dapat pang i-dispose, itapon. So, ito yung focus mo dito. So, how about this new person? Motion niya for you? This new person, you do have here the, ayan o, air sign energy na naman, Gemini, Libra, Aquarius, reflection, and dreams is here. Alam mo kung ba't kanya ni-spy yan? Eh, hindi niya maiwasan kasi this, lumalabas ka sa panaginip niya eh. Eh, hindi siya makakuha ng answers regarding doon. Kung ano ibig sabihin nito, 'di ba? And dahil hindi siya makakuha ng answers regarding doon sa mga panaginip niya na yun, kung bakit ka lumalabas sa panaginip niya, kung bakit naiisip na aalala ka niya, wala siyang answer doon. So, nagmamasid siya sa'yo, 'di ba? Parang tinitingnan niya, kamusta na kaya to? Ba't bigla itong lumalabas sa panaginip ko? So, that's the reason. And I feel like, compared to you, meron siyang mga hindi matanggap na pangyayari sa past niya, like yung shadow side niya, hindi niya to kayang tanggapin. And kaya siya nasa situation ngayon na parang as much as possible, ayaw niyang maulit yung mga pangyayari sa past life niya, past relationships or whatsoever, na kaya tinatry niyang kontrolin yung mga nangyayari sa buhay niya ngayon. Okay? So for example, kung siya ay, yun nga, in another relationship, if there's pregnancy na involved, as much as possible gusto niya buo. Because might be this person, example lang to ha, kung siya ay member ng broken family, so ayaw niyang maulit yung ganitong sitwasyon. So as much as possible, kahit alam niya bagsak ang nangyayari or pagbagsak ang nangyayari sa kanya with regards do sa relationship na yon, itatry niyang i-work out kasi hindi niya na kayang i-embrace kung ano man yung minsan na nangyari sa buhay niya. Okay? Ayaw niya na maulit yon. Na tendency, tinataasan niya yung ego niya ngayon. So, in the near future for you, air sign, in the near future for you, air sign, you do have your growth. Wow, this is nice. And third eye, clarity is here. So, yung iba sa inyo, may pagkaroon ng, pagkakaroon ng growth regarding sa iyong um, knowledge or spiritual learnings. Yung iba sa inyo, pwedeng mas madadagdagan pa yung knowledge mo regarding sa usaping spiritual. And, uh, yeah, yung iba, may mga nakikita pa nga ako dito, magto, mabubuksan yung kanilang third eye chakra.
Which is yung um, sixth sense mo, pwedeng mabuksan yan. And you do have your past, trust, and isolation, isolating, and North Node. There's a purpose kung bakit itong person na to lagi kanyang naaalala, nakikita, or lumalabas sa panaginip niya. There's a purpose there. And might be, in the future, maging malaki yung maitulong mo para magampanan or makuha niya yung purpose niya na yon. Pero ngayon, hayaan mo lang siya ngayon na mag-isip ng mag-isip, na mag-watch ng mag-watch sa'yo, kasi ito lang yung kaya niyang gawin sa ngayon. But and anyway, malaki pa rin naman ang naitutulong nito para magkaroon ng awakening sa taong ito. Yan. At ikaw yung nagiging susi para mangyari ang mga bagay na ito sa buhay niya. Okay, so thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.